Hi guys! Nagbabalik na naman ako. Kami guys ay ano, naisipang biglaang mupunta sa kuan, bahay namin sa Antipolo. Kaya umaga pa lang nagbiyahe na kami papuntang Antipolo sa bahay namin. Ay ayan. Nandiyan na kami. Ayan na yung aming ano, body na sasakyan, yung kapaligiran namin. Ayan, miss na miss na namin itong bahay. Ayan, ayan yung mother dear ko, oh, ang Mother Earth, oh. Ayan, naglinis agad siya. Ayan. Kami guys, dahil grabing ano na, grabing miss na miss na namin yung bahay. Kaya ayan, oh, bigla agad kaming kumikilos. Pero kahit papano guys, hindi naman gaano siyang ano, madumi dahil malinis naman yung bahay. Bago namin iwanan, linisan na namin. Kaya ano na lang, kunting walis-walis na lang sa labas. Ayan oh, yan yung mother ko. Ayan, naisipan kong mag-video dahil namimiss namin tuwing ano, matagal-tagal kaming makadating doon. Kaya ano, tuwing weekend kami, pag hindi busy yung aming father, ayan, pinasyal kami agad dito. Ayan na, usap kami ng nanay ko dyan dahil sobrang ano daw, daming buhangin na ano, nagkukuanan. Ayan, nasa mga ano ko oh, mga senyorita at senyorito. Ganun pa rin, pagdating dito, wala exercise, cellphone pa rin yung hawak. Ayan, sobrang ano dyan kasi sa loob, hindi na mainit, sobrang ano na lamig. Kasi pa December na kasi. Ang lamig na ng loob ng bahay. Ayan, tapos na yung gawain namin, kaya ayan, picture-picture na lang kami. Ayan, kasi pauwi na kami niyan. Uuwi na lang kami kasi tapos na kami maglinis. Kasi bukas, pasukan naman. Kaya ayan, bye-bye na lang sa inyo. Bye! Until the next video. Bye-bye po!